Ako ay may nabasa na isang komento kung saan si Ka-TH ay may katanungan kung karaniwan ba sa mga sundalong Hapon ang pagtago ng kanilang mga dalang kayamanan sa entrance o pasukan ng tunnel. Meron kasi akong ginawang video tungkol dito, ngunit hindi gaanong malinaw ang aking naging paliwanag dito. Ito ang dahilan kung bakit ito ang siyang ating tatalakayin sa video na ito. Masasabi kong hindi naman karaniwan na tinago ng mga sundalong Hapon ang kanilang mga dalang kayamanan ni Yamashita sa mga tunnel entrances. Mas karaniwan pa rin nilang tinago ang mga ito sa loob mismo ng tunnels. Ngayon, kung ang isang deposito ay nakatago sa loob ng tunnel, masasabi kong mas mahirap itong hanapin at kunin. Maayos na rin ang pagkakatago nito kung saan ay maaaring may matitibay na mga harang na kailangan nating malampasan at maaaring meron na rin itong kalakip na patibong. Pero pagdating naman sa mga deposito sa pasukan ng tunnel ay masasabi kong madali lamang itong kunin. Dahil base sa aking mga karanasan, ang mga deposito malapit sa pasukan ng tunnel ay mababaw lamang ang kanilang pagkakabaon. Ang pinakamababaw na pagkakabaon ng isang deposito ay umaabot lamang ng 5 talampakang lalim. Pinakamalalim naman ang 15 talampakang lalim. Bakit tinago ng mga sundalong Hapon ang kanilang dalang kayamanan malapit sa pasukan ng tunnel? Meron akong dalawang bagay na nakikitang dahilan kung bakit naisipan ng mga sundalong Hapon na itago ang kanilang dalang kayamanan malapit sa pasukan ng tunnel at hindi sa loob nito. Una ay wala talagang mag-aakala na ang deposito ay nakabaon lamang pala malapit sa pasukan ng tunnel. Sapagkat ang unang pumapasok sa isipan ng mga treasure hunters o mga taong gustong kunin ang kayamanan ay nakatago ito sa loob ng tunnel. Kaya ang madalas na mangyari ay mauuwi lamang sa pagkabigo ang kanilang operasyon. Bilang isang treasure hunter ay marami na akong nasaksihan na ganitong pangyayari.
Ang pangalawang dahilan ay gipit na sa oras ang mga sundalong Hapon para itago ang kanilang dalang mga kayamanan sa maayos na paraan. Alam naman nating lahat na ang mga tunnels ay ginamit ito ng mga sundalong Hapon bilang kanilang pansamantalang taguan. At alam din nating lahat na dahil sa sobrang dami ng mga kayamanan na kanilang kinuha ay nagkulang sila ng oras para itago ang lahat ng mga ito. Ngayon ay sabihin natin na may isang grupo ng mga sundalong Hapon na nagtago sa loob ng isang tunnel. Maliban dito ay meron silang dalang mga kayamanan na hindi pa nila naitatago. Ngunit sila ay biglang naalerto dahil sa may paparating na grupo ng mga sundalong Amerikano at Pilipino para sila ay lusubin. Dahil dito ay kailangan nilang lisanin agad ang lugar dahil sa wala silang laban at makukumpiska lamang ang kanilang dalang kayamanan. Kung masyadong mabigat ang kanilang dalang mga kayamanan, kailangan nila itong bawasan at itago agad ang mga ito sa mabilisang paraan. Kaya kung itatago nila ito sa loob ng tunnel, ay masasabi kong magiging masyado itong halatado o napakadaling tumbukin. Pero kung itatago naman nila ito malapit sa pasukan ng tunnel, gaya ng aking sinabi kanina ay wala talagang mag-aakala na dito pala nila ibinaon ang kanilang dalang mga kayamanan. Masasabi kong ito ay isang napakasimple pero napaka-epektibong estratehiya ng mga sundalong Hapon na kanilang isinagawa dahil sa kagipitan ng oras. Nasabi kong isa itong napaka-epektibong estratehiya dahil sa marami ng mga treasure hunters ang nabigo dahil dito. Horizontal Tunnel. Meron tayong dalawang karaniwang uri ng tunnel na ginawa ng mga sundalong Hapon. Una ay ang vertical tunnel at ang pangalawa ay ang horizontal tunnel. Ang vertical tunnel ay isa itong uri ng butas na may pababang direksyon mula sa ibabaw ng lupa. Ito ang karaniwang uri ng tunnel na ginawa ng mga sundalong Hapon para ibaon ang kanilang dalang mga kayamanan sa ilalim ng lupa.
Ang horizontal tunnel naman ay isa itong uri ng butas na may pahalang na direksyon. Ito naman ang karaniwang uri ng tunnel na ginawa ng mga sundalong Hapon para magsilbing taguan sa kanilang mga kalaban. Pero maliban dito ay ginamit na rin nila ito bilang taguan ng kanilang mga dalang kayamanan. Dahil dito ay hindi lahat ng mga horizontal tunnels na ginawa ng mga sundalong Hapon ay may lamang deposito, sapagkat maaaring ginamit lamang nila ito para lamang makapagtago at wala ng iba. Ngayon, pagdating sa mga tunnel entrance deposits, applicable lamang ito sa mga horizontal tunnels. Decoy treasure deposit ang nasa loob ng tunnel. Aking nabanggit kanina na ang estilo ng mga sundalong Hapon sa pagbaon ng kanilang dalang mga kayamanan malapit sa pasukan ng tunnel ay sadyang napaka-epektibo. Pero mas lalo pa itong nagiging epektibo kung meron silang iniwang isang decoy treasure deposit sa loob ng tunnel. Ano nga ba ang decoy treasure deposit? Ang decoy treasure deposit ay isa na rin itong deposito na sadyang iniwan ng mga sundalong Hapon para linlangin ang mga treasure hunters, lalo na ang mga baguhan. Dahil sa isa lamang itong decoy na deposito, maliit lamang talaga ang laman nito. Maaaring ito na rin ay katumbas ng isang giveaway. Ngayon, sa tuwing ito ang natagpuan at nakuha ng mga baguhang treasure hunters, ang madalas mangyari ay iisipin nilang ito na mismo ang pinakadeposito at tuluyan nilang lilisanin ang lugar. Ang hindi nila alam ay nananatiling nakatago ang tunay na deposito. Saktong lokasyon ng deposito sa tunnel entrance. Base sa aking mga karanasan, ang saktong lokasyon ng mga nakatagong deposito sa pasukan ng tunnel ay hindi magkakapareho. Una, ang deposito ay maaaring nakabaon sa labas ng tunnel katapat ng butas o ang pasukan nito. Pangalawa, ang deposito ay maaaring nakabaon sa loob ng tunnel pero malapit lamang sa labasan o pasukan nito.
At pangatlo, ang deposito ay maaaring nakabaon sa kanan o kaliwang bahagi ng tunnel entrance. Meron din namang mga sitwasyon na ang deposito ay hindi gaanong malapit sa pasukan ng tunnel, kung saan ay maaaring may ilang distansya ang layo nito. Pero magagawa nating tukuyin ang naturang lokasyon nito sa pamamagitan ng pagbabasa sa mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon. Mga marka sa paligid. Kung ang ating site ay may isang tunnel na gawa ng mga sundalong Hapon, huwag lamang nating tutukan ang loob ng tunnel. Suriin din natin ang labas na paligid nito at maghanap ng mga marka. Sapagkat ang mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon ay mag-uumpisa ito sa labas ng tunnel. Ito ay mga uri ng marka na siyang magkukumpirma kung meron ba talagang laman ang isang tunnel o wala. Maliban dito, ang mga markang ito ang siya na ring makakapagsabi kung ang deposito ay nakatago sa loob ng tunnel o kung ito ay nakabaon malapit sa pasukan nito. Ang paraan ng mga sundalong Hapon sa pagtago ng kanilang mga dalang kayamanan ay hindi naman laging komplikado, sapagkat may mga sitwasyon kung saan ay simple lamang ang kanilang pagkakatago sa mga ito, ngunit sa hindi halatadong paraan. Tulad na lamang ng ating napag-usapan sa video na ito. Bilang mga treasure hunters, ang una talagang papasok sa ating isipan na kinalalagyan ng deposito sa isang tunnel ay nasa pinakaloob na bahagi nito. Pero ito pala ay nakabaon lamang malapit sa pasukan nito. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.